Magandang araw, ako po si Jody Dizon Mercado para sa Pasada Balita ngayong alas dos. Magtutulungan ang Clark Development Corporation o C D C at ang Technical Education and Skills Development Authority o TESDA sa mga paraan upang matulungan ang mga manggagawa sa Clark. Magpapatupad ang dalawang ahensya ng Job Readiness Program na layong bigyan ng industry-specific skills ang mga manggagawa para sa mga locators sa loob ng Freeport Zone. Tututok ang inisyatiba sa Enterprise-Based Education and Training o E B E T ng TESDA, kung saan sasabak ang mga trainees sa mga partner companies para sa hands-on na pagsasanay bukod pa sa maikling kurso na tutugon sa pangangailangan ng mga industriya sa Clark. Formal na pinagtibay ni na C D C President and C E O Attorney Agnes V S T Devanadera at TESDA Director General Jose Francisco Benitez ang kasunduan na layong gawing mas madali ang hiring process at mapaigting ang job readiness sa mga mahalagang industriya sa lugar noong Miyerkules, August thirteen. Hango sa Semiconductor and Electronics Industries in the Philippines Foundation Incorporated o S E P I Framework ng Electronics Industry, magbibigay ang programa ng pagsasanay tulad ng Surface Mount Technology Assembly na maaaring makompleto sa loob lamang ng ilang linggo. Maaaring ipunin ng mga trainees ang mga modules na ito para sa makakuha ng full national certification. Gagamitin ng C D C at TESDA ang area-based demand-driven scans na nagbibigay ng napapanahong datos sa pangangailangan ng workforce sa larangan ng aviation, manufacturing, turismo, logistics, I C T at healthcare. Makikipag-ugnayan din ng C D C sa mga lokal na pamahalaan at paaralan sa Angeles City, Mabalacat City at mga bayan ng Porac, Capas at Bamban upang matiyak na bahagi sa proyekto ang buong Metro Clark. Dumalo sa pagpupulong sina TESDA Deputy Director General for Finance and Legal Affairs Attorney Avelino Tolentino the third, C D C Assistant Vice President for Administration at Chief of Staff Attorney Bonifacio Tareno Junior, Assistant Vice President for External Affairs Romel Narciso, Community Relations and Social Services Officer Leila Pingol, at Technical Assistant Francis Louis Dacer. Para sa iba pang mga balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas kwatro ng hapon. Ako po si Jody Dizon Mercado. Magandang araw po.